Isa rin yun sa mga ano mga master, titingnan nyo yung gulong nyo pag dito lang sa kaliwa yung bawas at uka-uka, minsan bukol-bukol, sira yung bearing nyo mga master. Sure ball yun. So tsaka laging lumuluwag ang tornilyo, no? Pag laging lumuluwag, sira yung bearing mo sa transmission. So pag-uusapan natin ngayon kung paano mo nga ba malalaman na kahit hindi mo pa binubuksan, paano mo malalaman kung sira na ba talaga yung bearing mo ng inyong mga gulong, no? Sa likod at sa huli, lalong-lalo na dito sa scooter, lalong-lalo na sa Birdman. So ano yung mga uh, dapat tingnan para malaman natin kung sira na yung bearing natin. So yan na. Yan ang ating aalamin mga master. So tara, let's go! Halimbawa dito mga master, no? Halimbawa katulad dito, no? Sa Birdman natin, no? So halimbawa dito, lalo ngayon mga master, tag-ulan na. So uh, kung sira na yung bearing na to, no? Pag oras na nabasa yan, magkakaroon ng katas dyan ng mga kalawang, no? So mga kulay maron na parang dumadagta dito, na gumuguhit-guhit dyan na kalawang, no? So yun yun mga master, pag lumabas na ng, lumabas na yung kalawang na galing dito sa loob na magdadagta dyan, pag nabasa mga master, ha, pag nabasa ng tubig, pag nagcarwash ka tapos pinatakbo mo, lalabas ngayon yung kalawang dyan. So sira na yun mga master, yung bearing na yun, no? Kahit inalog mo siya tapos hindi siya, hindi mo maramdaman yung alog, pero may lumalabas na na kalawang dyan, sure ball na yun, sira na yun mga master, no? So parang sa tornilyo din yan. Pag luag yung tornilyo mo, ito, pag luag yan, pag nabasa yan, lalabas yung mga kalawang dito, magdadagta yung mga kalawang. So ganun din sa bearing mga master. Isa yun sa mga, isa yun sa makikita mo na kahit hindi mo na alugin, no? Uh, sure ball na yun mga master, pag may lumabas na kalawang dyan, sira na talaga yung bearing mo. one hundred percent yan. So yan mga master, ha. So kung <clears throat> kung yung iba naman inaalog, no? Pag maalog na talaga, sira na talaga yung bearing, no? So ganito rin dito sa kabila, pag may lumabas na kalawang dyan, nagdadagta siya na parang gumuguhit-guhit na gano'n, kasi parang tumalsik siya sa pag-ikot ng gulong dahil nga sa may napasukan siya ng tubig, lumabas yung kalawang niya, sira na talaga yun mga master. Yun, one hundred percent yun, sira na yun. So yun, katulad dito sa Birdman natin mga master, kasi nagpalit tayo ng bearing, no? Nagpalit tayo ng bearing dito sa likod, sa transmission kasi yung bearing nito. So sinasalpak lang. So ang nangyari mga master, yun dito sa likod, uh, iba naman, no, sa mga scooter, no? Uh, iba naman kasi yung bearing niyan dito sa transmission. Yan. Sa transmission yung bearing ng gulong nitong sa likod, no? Diyan sa may gearbox. So ang nangyari dito mga master sa akin, kapapalit ko lang kasi ng bearing. So may video ako nun, search nyo na lang sa YouTube o kaya sa Facebook ko.
Kung paano magpalit, paano tanggalin yung bearing na yon, no? So ito mga master, nangyari, ah, nagkalawang siya dito, nagkalawang, no? So kasi nga, ah, lumuluwag siya, yung yung tornilyo ko dito, yung nut, lumuluwag. Nagtataka ako, lagi siyang lumuluwag. So biyahe ako araw-araw eh, kasi 'di ba nag-M C taxi tayo, biyahe araw-araw. Pagka tuwing umaga, pag biyahe ko uli, tumutunog na siya kasi luwag na yung tornilyo. So hinihigpitan ko na lang. Inaalog ko naman siya, hindi ko siya maalog, no? So uh, parang kasi inaano ko yung bearing ko sira na, hindi ko hindi naman umaalog. So ganun mga master, yun yung parang sintomas niya, lagi siyang lumuluwag yung tornilyo. So lumalabas yung kalawang dito kasi luwag nga yung tornilyo eh. Akala ko yung tornilyo lang yung luwag kasi lumalabas yung kalawang dito pag nababasa mga master. Ngayon akala ko tornilyo lang yung luwag. So mga ilang araw mga master, madalas na talaga siya, isang pasahero ko luluwag siya agad. So nung inalog ko, maalog na siya. Pero mga ilang, ilang siguro mga isang buwan bago siya talagang alog na alog. So doon ko lang talaga napatunayan na sira na talaga yung bearing. So pag sira ang bearing mga master, no, ito sa mga ito yung mga sintomas niya. Sinisira niya yung gulong. So hindi pantay yung kain ng gulong. So minsan nagbubukol-bukol pa siya rito o kaya uka-uka dito banda sa kaliwa mga master. Pag uka-uka dito banda sa kaliwa, ibig sabihin yun mga master, yung bearing mo, yung bearing mo sira na, no? Ayan, katulad dito, may bukol pa nga to kasi hindi ko pa napapalitan yung gulong nung nagpalit ako ng uh, bearing, no? So isa rin yun sa mga ano mga master, titingnan nyo yung gulong nyo pag dito lang sa kaliwa yung bawas at uka-uka, minsan bukol-bukol, sira yung bearing nyo mga master. Sure ball yun. So yun mga master, yun lang yung uh, experience ko dito sa Birdman ko. So tsaka laging lumuluwag ang tornilyo, no? Pag laging lumuluwag, sira yung bearing mo sa transmission. Tapos pag may nagkakatas na kalawang yan. So ang maganda mga master, baklasin nyo yung gulong and then uh, check check nyo yung uh, ano no, bearing, no? Galawin nyo yung ano niya, pinakang ihi niya kung umaalog. So baklasin talaga yung gulong, tingnan mo yung bearing. Pag nag pagbaklas mo ng gulong mga master, tapos nakita mo yung bearing na lumalabas yung kalawang, yun, sure ball, sira yung bearing na. Yan mga master, nakita nyo na yung picture uh, na pinost ko.
So yun nga mga master, no? So yun yung mga isa sa mga uh, makikita natin na na sintomas, no? Sa para malaman natin na sira na yung gulong, no? So yun mga master, isa sa mga tinitingnan natin na uh, kung talagang sira na ba talaga yung bearing natin. Uh, yun yun mga master. Uh, yung ikot, ay uh, yung kain ng gulong natin. Kung sa kaliwa lang yung kain tapos uka-uka, o sa kaliwa lang talaga yung kain, tapos mad- madalas talaga uka-uka eh. Sinisira niya kasi talaga master agad yung gulong na kahit bago pa. So ganun yun mga master. Magtataka ka, bago pa yung gulong ko, sira na yung kabila, yung kain niya hindi pantay, uka-uka. Sira na yung bearing mo mga master. Kailangan mo nang palitan ng bearing ng transmission. Tsaka lagi siyang lumuluwag yung nut. Laging lumuluwag, higpitan mo man siya ngayon, bukas maluwag na naman, o sa na, sunod na araw maluwag na naman, lalo pag may lagi kang may angkas. Laging lumuluwag yung nut. Ibig sabihin nun mga master, sira na yung bearing mo. So yun yung mga dahilan. At saka yung pag lumalabas na yung kalawang mga master. Ang kagandahan talaga mga master, buksan mo yung, tanggalin mo yung gulong, tsaka yung brake pad, tingnan mo yung bearing. Kung may lumalabas na nakalawang sa bearing, is sira na talaga yun. O inalog mo. Minsan kasi mga master, pag inalog mo, hindi, hindi mo gaano maramdaman, konting-konti lang talaga yung alog. Kasi meron siyang, uh, ano eh, meron siyang pre-wheeling. Ay, ano eh, meron siyang, basta, uh, mga master, yun sa isa yun, yun yung mga uh, pwedeng tingnan, no, na posible na sira na yung bearing natin. So yun mga master lang naman ay experience ko sa aking motor, no. So sa lahat ng mga naka-Birdman dyan, uh, sa mga hindi pa alam, no? So ganun lang nangyayari. Pag laging lumuluwag yung nut, ay hindi pantay ang kain ng gulong, laging sa kaliwa lang, yung kanan man, makapal pa, yung kaliwa uka-uka, manipis na. So isa yan sa mga tinitingnan mga master na ang bearing ng transmission nyo ay sira na. So yung tinatawag ba nilang axle bearing ba yun? So yun, papalitan na yun mga master. Yun, so nagpalit ako niyan mga master ng bearing na yan. At uh, may video ako dyan. Search nyo na lang sa uh, YouTube ko at sa Facebook ko, Angkas Hero. So yun mga master. Maraming maraming salamat. Uh, gusto ko lang ibahagi sa inyo uh, para rin meron kayo idea. So yun lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye!